Mga lords. Dito na naman tayo ulit sa Almunta sa court. versus Muslim Brothers. pin Score all 19. Yan.

magpapanalo dyan eh Nira na, pre Yan, yan, yan Lapit Depensa depensa Yan Kaya Wala, wala, wala Game ball. Ay! Sayang, Paul, Paul nga lang. All 19. Coach Abud. Tira, Coach. Tira, no. tindin ng gwardiya o. All 19 to kasi. Pag tumira ng dos, game ball na. All 19. <laughs> Ay. Game ball. Hey, wala. Sa nila pa rin. Sit, <laughs> sit. Ayun na. Hey, diretso. <laughs> Paul. Paul. 19 pa rin. Hindi lang depensa oh. coach. Tira coach Sang ma ano screen screen. Hindi na mabuti. Ano yun Ano? Screen screen yan. Paul nga lang. Malapis si siguro ng nito. Ay, pangking. game ball. Kapos. Ay <laughs> nice lang yan, ay nice lang yan. Tira nang dos yan. Game ball. Wala, parehas. All 19 pa rin. Uy, kamuntikan.